Hello guys. Minidiyan ko guys yung ano. Binago na yung bahay guys. sa ibabaw may ano na sa hig. Maintainer lang guys ba. Ang kawayan. Para matirahan lang yung taas. Yung ano. Puro kawayan lang yan guys. Yero lang mabog. Pero kawayan yung ano yung sinadya yan guys dahil wala pang pambili na no pambuhos sa flooring may slab sana yan guys kung may pera lang pero wala eh yan, ganyan lang muna matirahan naman yan guys ganyan And, ganyan postura sa bahay ko dito guys sa alas sasing kan Mabuti may anak ko guys yung nagkasikaso dito. Tinulungan ko na lang. Para maano to. Matirahan yung taas. Yan. Tingnan natin guys yung taas. A, tingnan natin. Tara guys. Yan. siang guys mga hmm. nah, talik talik lang yan guys tibay din yan yung galaw galaw dito sa yan guys yan doon yung abukan guys yan Guys, uh, bukan. Si dito yung kainan. itu guys, make sure saja, pang sajancak. Baba. Makan dan manden to guys pag natapos, kahit puro kawayan lang. pwede na tirahan ng ano gustong matulog dito maka ano na sa taas pwede na higaan sa taas yan guys malaki laki din itong bahay guys kung may pang bili lang materialis kaya gikawayan na lang to guys para ano Selamat guys, sepenuh. Ingat guys, ingat.